Oh, the bottle's partly broke. There we go.
Mm-hmm. Pop. Nako. Di pa tumama sa target. Uy. Andyan na pala kayo guys. Um, wait lang ah. Sorry, hindi ako prepared. Bigla kayong nanood dito sa channel ko eh. Naglalaro lang ako dito sa aking kusina. Sorry kung ayan, nagkalat-kalat tuloy ng kusina ko. Hindi ko tuloy ni-expect na magiging biglaan ang pagbisita nyo sa akin. So ayun nga, so sa video ito, gagawa tayo ng Diwata Pares Overload gamit itong kusinang to. Kaya lang sa sobrang kalat ng ating kusina, eh parang hirap magluto dito. So ayusin muna natin yung set. Yun. So okay na yung set natin ngayon. Pwede na tayo magluto dito siguro. So simulan natin sa isang magandang tugtog. Okay. Okay, parang gusto ko yung tugtog. Ngayon magluluto tayo ng Diwata Pares. So kailangan natin ng maraming lutuan. On, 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 on. Yan, pwede na siguro yan. Okay. Para sa pagluluto natin ng Diwata Pares Overload, kailangan natin ng beef. Lagay natin dito. Siyempre kailangan natin kutsilyo. Hihiwain natin to. Iyon. Cut, cut, cut. Alright. So itong kainat nating mga beef chunk ay ilalagay natin dito sa cutter. Cuttering na yan. Cuttering. Ilalagay natin dito na natin. Yun. Uy, cut. Okay. Ilagay na natin sa pot. Uy, sa ilalim pa talaga ng ano ka naglagay ha. Lagay na natin lahat. Oh, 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 oh. Nako, hindi pa nalagay lahat. Dito ka muna saglit. Hmm. Paano ba natin kukunin na lahat? Ayun, pwede naman palang kunin isa-isa. Okay. Ito na ang ating paglulutuan ng ating pares. Ayan, nakikita nyo naman yung karne natin, no? Lagyan na natin ang ating beef dito. Lutuin natin, bahala ka dyan. Kailangan natin ng mga ingredients. Toyo. Yan. Okay, kailangan natin ng toyo. Lagyan na natin lahat. Yan, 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 yan. Oo. Okay. Para. Ay. Bayan. Para natin kailangan ng mantika, olive oil. Ano kaya yan? Kailangan natin ng star anise. Okay. Ilagay na. Konting-konti lang ilalagay natin star anise dito. Konti lang. Pwede na siguro to. Konti lang naman kailangan natin eh. Okay na siguro to. Yan. Konti lang naman ilagay natin, di ba? Next natin ay ang cinnamon stick.
Kailangan din natin ng cinnamon. Konting-konting cinnamon stick lang din. Konti lang, konti lang. Kaya nga overload tawag eh. Kasi konti lang ilalagay natin. Diba? Ang ganda na oh. Next natin, kailangan natin ng paminta. Ayan na natin. Taktakin mo na yan. Tak, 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 tak. Busin na natin lahat yan. Ah. Okay, dito ko muna. Para hindi masyado maanghang, lagyan natin ng tubig. Okay. Tubig. Para siguradong malinis ang ating pares. Lagyan natin ng konting sabon. Napakalinis na ng pares overload natin. Balik na natin dito sa lutuan. Okay. Lagyan natin ng mga dahon-dahon. Yun, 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 yun. Lagyan natin ng dahon para mukhang masarap tingnan. Cilantro. Kaya ilagyan na rin natin yan. Konting-konti lang. Ako, mukhang gubat na yata itong <laughs> niluluto natin pares overload. Ay! Buti na lang, buo pa yung ating pares overload. Lagyan na natin ulit dito. Dahil overload siya, lalagyan din natin ng fried chicken. So magpiprito tayo ng manok. Lutuin natin dito. Ihagis natin ang ating manok. Oh! Okay na. Gusto ko marami pang chicken eh. Isang manok lang naman ang kailangan natin, pero the more the merrier nga, di ba? Kaya nga pares overload, di ba? I-overload din natin ng chicken. Kaya napakaraming chicken ang ilalagay natin. Lalagay na natin dito sa ating lutuan. Oh, okay na siguro yan. Okay, dahil wala pa naman tayong ginagawa, hinintay pa natin maluto. Ito kong tumawag muna. Hello, hello. Ito kong umorder ng pizza. Hello. Ba naman to? Walang kwentang telepono naman to. Tapon natin sa labas. Uy, nalaglag. Ilagay natin dito tong pasok natin ng telepono dito sa loob. Tingnan natin kung bumalik ka pa. Yan, diyan ka sa loob. Okay. Uy, yung chicken natin. Oh, mukhang luto na. Kunin na natin. Uy, lutong-luto na nga, oh. Lagyan natin yan dito. Oh, sarap na ng pares natin, oh. Tutong na tutong na. Overload nga. Hindi na to pares overload eh. Parang pares overcook na to eh. Pero sige, yan ang gusto natin. Kailangan naman natin ng gulay. Ano bang gulay meron sa pares? Parang wala akong naiisip na may gulay sa pares. Pero oh, sige, hayaan mo na. Lagyan natin ng maraming gulay. Kailangan natin ng maraming patatas. Ang galing ha. Nahiwa na yung patatas kapag kinukuha mo dito. Sana laging ganyan. Ngayon, lagyan naman natin ng tubig. Lagyan natin ng sabon para malinis ang ating patatas. Alright. O, lagay na natin to dito. Hindi, gusto ko dito. Natin ilagay. Yun. Oh, ang galing. Ayan. Ano muna pat. Okay. Luto na yata to. Ayun, pulang-pula na oh. Pwede na. Diwata pares overcook. Let's go. Meron na tayong manok, meron na tayong pares. Dagdagan natin ang kakaibang ingredient. Ano pa bang magandang ingredient dito? Napakaingay naman ang niluluto natin. Ano pa ba? Ito, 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 ito. Lagyan natin ito. Teka, kuha tayo ng lalagyan. Okay, meron tayong bowl. Uy! Grabe naman, nabasag yun. Bowl.
Okay, tapos kuha tayo ng bacon. Damihan natin. Konting bacon lang kasi overload nga, di ba? Ngayon, saan natin ito lulutuin? Ilagay natin dito. Ay, walang hiya yan. Okay, try natin ulit yon. Ilagay na natin dito sa loob. Ano ba ilalagay? Nababasag. Try na lang nga natin. Yun. Feeling ko naman naluluto na. Patatas, patatas. Sarap na tingnan ng patatas natin, oh. Brown na brown, guys. Okay. May chicken na tayo, may pares, tsaka may patatas. Konti na lang, magpe-plating na tayo. Ayun. Mukhang pangpasosyal tong steak na to. So, ilagay na natin dito. Hmm, A S M R, oh. Pakinggan nyo. Kailangan natin ng paminta ulit. Eh, kita. Okay. Ilagay na natin lahat yan. Hanggang mangitim na tong steak. Tadtadin na natin. Ayan. Mukha na siyang mapa ng Pilipinas. Okay na siguro yan. Konti lang. Okay. Ang ganda na ng itsura. Kailangan na natin ng pangbaliktad. Asan na yung pampabaliktad? Ito. Hindi. Dito. Asan na ba yun? Ayun, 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 ayun. Nice. Ito na. Ah, ito na ang ating secret weapon. Okay. Babaliktad na natin. Uy. Ang kulit nun ah. Ulitin nga natin. Oh. Ayun. Nagawa rin natin sa wakas. Okay. Okay na ang ating pares. Ang ating chicken, ating potato. Hintayin na lang natin tong steak natin, pampasosyal. So, kailangan na natin ng pang-plating. Okay, ito na yung gagamitin natin pang-plating siguro. Pwede na siguro to, no? Ganito rin naman kalalaki yung mga lalagyan ng pares sa uh, Diwata Pares, di ba? Yan, ganyan kalalaki, oh. Lagyan natin ito dito sa baba. I-ready na natin itong pares. Papasok natin sa loob. Okay, dahan-dahan. Oh, nice. Nice. Pasok na pasok lahat ng ating pares. Uy! Oh, okay lang yan. Mahalaga, nakuha na natin yung kailangan natin. Bakit kulay puti na yung sabaw? Kunin na natin ang steak. Oh, sarap na tingnan guys, oh. Oh, umuusok-usok pa. Ang sarap na tingnan, oh. Wow. Uy, saan na? Nawala. Saan napunta yun? Hello? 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 Gagi. Nawala yung steak. Saan napunta yun? Nako, uulitin na naman natin yung steak para sigurado tayong hindi mawawala na yung steak. Damihan na natin. Yan, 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 yan. Okay, gusto ko mailagay kayo ng maayos. Alright. Ay, oh. Walang hiya yan. Yeah! Nice one. Ayun, balikan na natin ang ating sabaw. Bakit puti ito? Mm, ako maging kulay pares. So, sa tingin ko, okay na siguro ang ilagay natin lahat ng toyo dito. Ako, mali. Apa, lagay natin na maayos. Yun. Ay, hindi pa rin pumasok. Okay, siguro naman gagana na to dito. Yeah! Ayun! Okay, lagay na natin yung chicken.
Ilagay na natin. Okay. Yan. Overload yung gusto mo. Bibigyan kita ng overcook. <laughs> Ayan, gaya nitong patatas na to. Nice. So, lagyan natin patatas. Okay. Perfection. Sayang ng isang patatas. Hindi tayo nagsasayang ng pagkain dito. Dapat lahat mapapakinabangan at makakain. Uy! Ano nang nangyari dito? Nasira na. Buti na lang tapos na tayong magluto. Okay, kukunin na natin ang ating mga steak. Pasok na natin dito. Nice. Yun. Nicely done. Okay, ito na ang ating pares overload. Diba? Napakaganda oh. Tara, iserve na natin. Natapos din ang Diwata Pares Overload natin. Sana masarap to. Pero tingin ko naman masarap. Sa ganda ba naman ang ating kusinang ginamit ngayong araw oh. At sigurado naman ako masasarapan ang kakain nito. Kaya ngayon, celebrate na natin. Kakainin na natin siya ngayon. Nice. Oh, yum, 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 yum. Nako, nagkalat tayo guys. Alright guys. So, sana nag-enjoy kayo sa aking episode ng pagluluto ng Diwata Pares Overload. At kung sa tingin nyo napakaganda nitong recipe na ating ginawa today, comment lang kayo sa baba ng inyong mga recommendations kung anong mga pwede pa nating gawin sa mga susunod na episode. So yun, ako nga pala si Pelots. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-click yung subscribe button at i-click mo ang notification bell para updated kayo sa mga latest na video ko. Hanggang sa muling pagkikita, paalam! Ay, hindi tumama.